Ah, magandang magandang umaga sa atin pong lahat, sa mga kababayan po natin ngayong araw na to. Ah, magandang magandang umaga po. Ah. Ngayong umaga po, ah, magbibiyahe po sana kami ngayon ng ano ng Antipolo. Plano po namin pumunta sa ano sa Taytay, kaya lamang po ano umuulan po ngayon. At yung mga iba pong lugar ngayon, ah, baha po, kaya hindi na po muna kami ngayon nagbiyahe. Ngayon, ah, mag-aalmusal po kami at ang aming pong almusal ngayon ay bumili kami ng pares. Magkano ito pang pares?
Yung pares, bali fifty-five with one rice yon.
Pag may, pag may kasamang
Tapos nag-add po kami ng isang rice. Bali ito lahat, sixty-five. Ito po ang aming almusal ngayon dahil sa nag-uulan, eh, masarap humigop na sabaw.
masarap kasi ngayong tag-ulan. Ayan, kain po tayo. Ano pa po, oh. Sarap nito sa ano sa umaga.
Ngayon titikman natin itong masarap na pares. Diyan po namin binili, dito lang po sa uh, labasan. Dito kasi marami nabibilhang uh, pagkain.
Ayan po, oh. Perfect ang pares sa masarap na sinangag. Hmm, harap. Tsaka mayroon siyang kunting anghang.
Opa, yung sinangag ah.
Harap, no?
Malasa, parang lasang-lasa yung ano no, ano. Masarap pagkakaluto nitong pares na to. Tapos may taba-taba pa oh. Ah.
Nga lang po sa mga high blood.
Mm-hmm. Malinamnam.
Sa mga high blood po, ah, wag po tayong kakain ng masyadong ano. Bawal sa mga high blood yung mga ganitong medyo matataba na ano.
Huwag lagi-lagi, minsan-minsan lang.
Ang sarap ng pares, no? Pag maulan kasi, ano, ah, ito'y masarap na kainin.
Sarap ng timpla niya. Andun yung anghang niya, yung mga ano niya, yung lasa ng talagang baka. Tapos meron siyang anghang. Yan o, sarap siya.
Pag ganitong maulan, ito'y masarap ano eh. Almusal, tanghalian, hapunan. Ano.
Kain tayo, napakasarap nito.
Pupunta sana po kami ngayon Taytay eh.
Hmm. Maulan, mahirap. Baka mamaya.
Mag-update, mag-update po sana tayo ng mga bagong trendy fashion ngayon sa Taytay Tiangge dahil malapit na po ang bare months. Siyempre masarap na po uli ngayon mag-ano,
Sa mga ano, sa mga gusto magtinda ng ano, magnegosyo.
magnegosyo kasi wholesale and pri-, wholesale and retail po kasi sa ano sa Taytay.
Ito yung perfect na ano, September. Yan, maganda mamili sa Taytay.
At ang plano po namin ngayon dahil nga po yung tindahan po namin sa ano sa Green State, ah, hindi na po namin siya itinuloy. Kaya ang plano po ngayon namin ano, ah, dito na lamang po sa tapat ng bahay namin i-display po yung mga mga ah, mga bibilhin po namin mga ano ah, sa Taytay po, yung mga kagaya po ng mga ternong pambahay, yung mga sando, shorts, yun po yung
Tsaka sa mga ano, suki ko sa labas,
meron din po kami mga ang diskarte po nila kay ano um yung motor po nagdadala siya ng mga damit, tapos dinadala din po niya sa mga suki pa namin. Dahil nung ano nag-start po kami magtaytay mga ano po eh twenty seventeen ano, two thousand seventeen. Yung bumibili lang po kami ng mga damit doon, tapos inaalok lang po namin sa mga kakilala namin, sa mga kapitbahay.
hindi twenty seventeen, twenty, ano, nineteen.
twenty eighteen? Hindi, yung twenty seventeen, pero yung nakakuha tayo ng pwesto sa Green State, twenty nineteen.
Ah, oo, ganun nga.
Mm.
Kasi, bago kami, ano, dati nagtitinda na ako talaga sa ano, sa mga, sa mga kilala, sa mga suki namin. Ganun ang ginagawa ko, ano, extra ano namin. Hanggang sa, sabi ni Missus, mas maganda kumuha ng pwesto.
Income. Nga lang po, may time po talaga na, syempre,
Pero nung talaga, talagang malakas talaga noon.
yung nga sa negosyo talaga may time na may tumal, may time na okay.
Eh, mm, oo.
Kaya ang, ang ginawa na lang po naman, napagdesisyon na, napagdesisyonan po namin na dito na lamang po sa tapat namin i-display yung mga paninda, tapos i-post na lang din namin minsan sa ano sa marketplace dito sa lugar namin, sa online, at yung iba i-aalok po sa mga kakilala namin, yung mga dati po namin suki.
Sa mga kakilala.
Tapos yung tahong po, ayun, pag mayroon pong mag, nagpapa-pre-order kami ng tahong sa mga gusto pong ano, ah, umorder yun, nagpapa-pre-order kami, tapos kinabukasan magbabiyahe kami sa Bernabe Compound Las Piñas. Yun, para lang po kami makasurvive po sa pang-araw-araw.
Yung tahong po, eh, ano yun, tahong Bacoor yun. Iba po pagka tahong Bacoor. Napakataba po niya. Sa magandang tahong nila doon.
Saan sa Bernabe Compound Las Piñas?
Hmm, hindi, doon, yun nga, doon lang yung daungan kasi ng ano, ng mga bangka.
Mm-mm.
Ang sarap po nito, oh. As yung matira nito mamaya, ano, saing uli kami, tapos ulamin uli namin ito mamaya.
Mm.
Ito yung almusal pala po namin at mamaya magsasaing kami, tapos iinit lang namin itong pares din. Yan, ulam na uli namin yan mamaya. Yan, kain po tayo ng masarap na
Pares!
pares. Masarap, ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood po ng aming video, sa, sa sumusubaybay po sa aming mga videos, sa suporta po ninyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa mga kababayan po natin. Uh, mag-ingat po tayong araw na to dahil maulan po. Kung hindi naman po kailangan lumabas, sa bahay na lang po tayo.
Oh. Sa loob na lang ng bahay.
Tapos mag manood na lang po tayo ng mga update po sa mga balita.
Balita.
Dahil yung ibang lugar po ngayon dito sa atin, sa lugar po ng ano, may mga baha na po, binabaha na po, kaya mag-update na lang po tayo sa balita.
Binabaha.
At uh, mag-ingat na lang, mag-ingat po tayo. At kung hindi naman po kailangan lumabas, stay at home na lang po. Maraming maraming salamat po and maraming maraming salamat sa Diyos. Thank you po sa lahat ng blessing na pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw.
Thank you, Lord.
Thank you, thank you po sa lahat ng mga uh, subscribe, subscribers po namin, sa sumusuporta po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!